Ngayon pala ay birthday ng kasamahan namin na si Rowena. So nagluto siya ng pansit, fried chicken, may puto na ginawa ng ate niya. May ano din, macaroni salad at soft drinks. So makakain na kami ng pansit. Ito talaga ang pinaka masarap na ulam na ang mga OFW ang makakain ng pansit. Takam na takam kami na makakain ng pansit. Kahit lagi naman may gumagawa ang pansit, pero natatakam pa rin. So ganyan po talaga siya guys. Sa tuwing birthday niya ay naghanda po talaga siya. Kasama rin po niya dito yung ano niya, ate niya, pero iba yung amo. Yung iba dito magkakapatid. Katulad ko, magkapatid din ako dito. Yung iba namin dito, yung mga kapitbahay lang nila, yung mga dito. So halos kami lahat dito pala ay Pilipina. At ano, may mga Bisayang dako. So ayan guys, nagdala ko ng ano, ng gulay para ihalo sa pansit niya. Akala naman ni Rowena na darating yung ibang katulong, hindi pala pinagdadala ng mga amo, naingayan yata kasi pag marami kami, andyan kompleto kami mga ano katulong, maingay kami guys kasi ano, nagkakantahan, nagsasayawan, nagbibiruan, ang laki ng mga bunganga, nagtawanan, kaya siguro hindi ni dinala. Kami lang lagi yung ano dyan, classmate na lagi hindi nadala. Pero ngayon yung ano, yung ate niya hindi dinala kay, ewan ko, may sakit yata yung ano niya, yung alaga niya, na dalaga, kaya hindi nadala. Hindi pala nagpunta. So yan, takam na takam na kami sa pansit. Marami pa naman yung halo, maraming gulay, maraming ano, maraming hipon, tsaka hotdog. Kulang na lang atay ah. So binilahan talaga niya ng ano yan, patis. Tuyo ba? Tuyo. <clears throat> Ganyan siya guys. Minsan naman pag ano, hindi, yung ano ko pala, yung cake ko, hindi ko nagawa kaya na ano, natapon yung cake. Sayang. Pero okay lang, may ano naman, may pancake. May pancake na ba? May puto. Yun na lang gawin cake. Sabang nag-ano siya, naghiwa ng ano, mga sibuyas, mga gulay na ihalo sa ano, sa pansit niya. Yung isa naman dyan, pinagawa siya ng shahi. Tapos ako, nagprito ako ng ano namin, fried chicken. Yes. <clears throat> Yung naka-yellow guys, siya yung katulong dyan. Nakita nyo naman yung lababo niya, isang ano lang. Usara ka ang lababo niya. Tapos yung lutuan niya, yan lang. Kusina, ganyan lang yung kusina niya guys. Ginoo ko. Wala man lang sa kalingkingan na sa mga bahay ng nagiging amo namin. Ang kusina niya. Tsaka yung sala niya, walang halos na ano, nagamit. <clears throat> Kaya swerte siya dyan. Ang sinong makapalit sa kanya dyan kung hindi na siya magtatrabaho, mas swerte yung ano dyan. Diskarte lang kayo sa ano, sa pagkain dyan kasi hindi masyado nang nagabigay o nagabili yung amo niya ng pagkain. Ewan ko ba kung bakit, baka ano, nasanay kasi siguro yan kasi siya nang bumibili eh. Ayaw kasi niyang mamilit pag ayaw ng amo bilhan siya, hindi rin siya namimilit. Kaya yan. Kung ano yung binibili o ibibigay ng amo, hindi na lang siya mag-ano, bumibili na lang siya ng ano, pandagdag sa sarili niyang pera.
<clears throat> Yung ano, amo kasi niya guys, dalaga. Hindi siya masilan kahit hindi siya magalinis, vacuum-vacuum lang siya. Wala problema yan. Hindi katulad sa mga amo namin na ano, masilan, Diyos ko Lord. Kahit muta. Kahit kasing laki ng muta na ano, na dumi, makikita yan, tatanggalin talaga. Kaya biniro ko nga siya na palit kami. Siya doon sa amo ko at date, dyan ako sa kanya. Nagmumura, kahit daw ganyan yung bahay na yan, na bumibili siya minsan ng makain niya, ay hindi daw niya pagpapalit. Sino ba man naman ang hindi maano dyan eh. Swerte siya dyan eh, hindi masilan sa trabaho. Walang gaanong gamit yung bahay. Yung kusina, tingnan mo naman yung lababo, oh. Ano yan lang yan. So guys, malapit na pala naluto yung ano namin, yung pansit. Ang pansit talaga ako na-excite eh. Ano. Ang hirap pala mag voice over, namamaos ka. Nag-iisip ka pa kung anong sasabihin. Diba? Ayan, tinan mo na ano na, naluto. Simula na siya magluto ng pansit. Yung isa dyan, hindi yung tumutulong sa ano, sa pagluluto. Kaya yung sa kanya, yung magligpit siya, magsilo, yan. Silo ng mga kalat ng mga amo doon, yung pinag-inuman, yung pinagkainan, tsaka mag-ano, tsaka maghugas yan. Mamaya yan, tambak yung hugasin kasi nagpapaluto yung mga amo at nagluluto din kami. Eh, tambak yan mamaya, bahala na siya maghugas dyan. Problema niya na yan. <laughs> Joke lang. Hindi nga guys, kasi yung lababo niya, isang tao lang ang kasya. Yung magpupunas nga eh, abot-abot na lang kay masikip yung kusina. Tingnan mo naman kusina, oh. Tingnan mo naman lababo, oh. Isang tao lang kasya dyan. <clears throat> Kaya bahala siya maghugas. Tambak yung punong-puno yan mamaya, tingnan mo. Pero okay lang naman kasi at least makakain ng pansit na masarap. Tingnan mo yung tinlagyan ng tuyo. Fried chicken, mayroon pang ano, macaroni, puto, char. Basta mga Bisaya, mga nindot yun na magluto. Ano naman. <clears throat>
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Video ko na pala yung ito ay matagal na ito ay nakasave lang sa cellphone ko kasi nga walang ano, walang time mag-upload kaya Ramadan na kaya ano, sobrang busy. Eh, inanuhan ko nga lang ito kasi umalis yung amo ko ngayon kaya may time ako mag voice over. Hindi kaya madali yung mag voice over. Umalis yung amo ko kaya may time ako ngayon. Maya-maya darating na din yun. Kami lang dito ng dalawa kong alaga na maliit. Na maliit, na maliit, na bagong panganak. So, ayan, hinugasan niya yung bihon. Ayan, yan yung pansit namin guys. Tsaka yung isa, yung Mickey yata yun. Yan, paghaluin yan dalawa. Sarap, ang sarap. Ang sarap niyan. Mamaya excited na ako. Tsaka haluan ng ano, hindi ano guys, hindi repolyo yung ihalo namin dyan. Kasi ano, iba ng panlasa ng repolyo. Iba ng panlasa namin. Mas gusto na namin yung ano, yung lettuce. Tsaka sa tinola guys, di ba sa atin sa Pilipinas, eh, masarap, masarap ihalo sa tinola yung ano, repolyo. Nung nandito na kami sa ano, sa abroad, eh, halos ano, lettuce ihalo sa ano, sa <clears throat> Indomie, lettuce. Kaya yan, nasanay na yung bunganga namin sa, kahit sa tinola, lettuce ang ilagay. Kahit sa pansit, lettuce, masarap. Hindi na masarap yung ano, yung repolyo. <laughs> Mas masarap na yung lettuce. Kaya pag uwi sa Pilipinas, ewan ko, lettuce mahal. Kaya balik na naman kami sa repolyo.
Ay, Diyos ko, ganito pala kahirap mag voice over, no? Halos maubusan ka na ng sasabihin, gawa na lang, gawa na lang para may masabi.
Nakakatakam na kumain ng pansit. Gusto ko na nga kainin lang yung Mickey. Tingnan mo naman, oh. Ang sarap niyan. Ang laki ng kawali na yan, guys. Tsaka punong-puno. Makita yan ang amo namin. Magchismisan na naman yun. Ang daming pagkain ng mga ano, ng katulong. Pumupunta kasi sa kusina yung ibang amo kasi nagluto din siya ng ibang ng kanilang pagkain. Siya lagi ang nagaluto ng pagkain nila. Makikita nila yan. Sabihin naman ang katulong, ang daming pagkain doon. Tausdok ang kuan, ang plato ng fried chicken, punong-puno, malalaking pritong manok, hiwa na manok. Tsaka yung kawali na malaki, punong-puno ng pansit, may ano pa, makarona, tsaka ano, puto. Tsaka soft drinks pa. Tapos tatlo lang silang kumain, ganyan sila. Walang pakialaman, no. Walang pakialaman dyan. Basta katulong magluto yan ng sarili. Hindi pwedeng hindi magluto yan kay hindi kami mabubusog pagkain nila, guys. Kahit saan magpunta, kahit magpunta sa labas, magdadala kami ng pagkain yan. Mga tinapay, kahit ano, kahit boiled egg lang or tuna, yung madalian ano, yung hindi sila nagsasabi na ano guys, na punta sa labas. Ah, dala kami niyan kahit ang madaming pagkain, kahit tinapay. Hala, hindi pwedeng hindi kami magdala eh, kay nakakagutom. Minsan nagabigay ng ano, magutom kami. Kaya diskarte-diskarte lang talaga yan kahit anong madalang pagkain sa ano, kusina, dalhin yan. Hindi pwedeng walang dala yung katulong kay nakakagutom. Ah, maghintay ka lang na ibigay yung amo. Pag walang ibigay yung amo, edi nga uwi ka ng gutom. Mabuti niya magdala, mag-safety ng pagkain lagi. Pag ano, paglalabas kami kahit sa mga park, extra hours, saan dyan. Yung mga bag, kanya-kanya kami dala ng bag. Yung mga puno yung mga pagkain. Yung walang dala.
Parang konti yung toyo, no?
Mamaya, mamaya tas kay tikman natin baka maalat.
Parang tanga naman to si Taslima.
May timpla pa naman tong pakanton.
Oo. Uy, ihalo mo na itong ano, laman.
Oh, teka, teka. Ay, mamaya.
Ah, ayun pala yan.
Eh, hindi pa na ano.
Oh, sakit talaga ang dibdib ko.
Ay, yung ano, panuhot nid.
Kasi no?
Mm-hmm.
Ay, ba makintab na siya. Pero, grabe, ang sarap.
Tikman muna natin kung anong lasa nito. May timpla din yan.
Oh, huwag mo na lagyan ng toyo. Oh, ano na palang sunod? Takip!
O, tatakpan natin yan.
Tilaw.
Tilaw.
Tama na, tama na.
Ano yan? Teka, may ano pa naman, teka, yung atsal.
Tago ko na to. Ay!
Tago mo dito sa ilalim kay puno yung kaya video ang imong ref.
Hindi na tayo
Ang ref ni Taslima.
Hindi na tayo. Hindi tayo magluto ng kanin. May kuwan.
Oh, hindi naman talaga tayo kakain ng kanin ngayon.
Hindi na, hindi na.
Yo, kanin! Naipit ko gusto ka.
Oh, yan.
Animal.
Eh, ano na pala natin sa video pa yung rip daw.
Animal. Ganun talaga kay birthday ni ano, dapat lahat ng detalye videohan para i-upload para may makita siya.
Ay, naipit talaga yung ano ko. Oh.
Yung kas. Ay, yung kas natin.
Lord, ang sarap ng pagkain namin ngayon. <laughs> Alakan, sarap. Wow!
Kaya mamantika naman to siya, Ned. Kaya pwede nang hindi ano.
Oo. Oo nga pala. No. Pero masarap yun.
Naan!
Wow, ang sarap talaga, be.
Ano yan?
Ala, oh, tingnan mo talaga, oh. Makita mo talaga kung gaano kasarap yung mga ano.
No? Akala ko nanawag ba?
Ala ka, guys.
Maghanap ako dito ng birthday eh, kung yung sa kanta niya.
Tayo, balhin akil.
Pakainin natin mga bata.
Day.
Pansi ay fried chicken.
Nausa naman na English day. Wala naman kayo ng imo.
Ay, oh, di ay ni sige.
Kore mo. Mami mo talina fiminak hada. Paano muna?
Unya na kay atong butang kas, atong takpan.
Ano nga, Bi? Ah, ganun-ganun lang karami ang kain.
Kakain na kami.
Na. Ay, dapat dito pala. Diyan pala na.
Guys, tanawang pagkatapos ng birthday ni Rowena, ayan lahat nagamit sa birthday ni Rowena, oh. Grabe, guys. Grabeng party ni Rowena nga ron karon, guys, oh. <laughs> Grabe mao ni kuan. Grabe Rowena gipartihan sa among amo. <laughs> Pinartihan siya ng amo namin. Yan, daming kalat, oh. Mao ra gid taon ni among regalo sa nag-birthday. Ah. Full pack ang hugasan. Aray, natumba mo kung nakakaon kog daghan.